Hello, magandang gabi mga lalabs, mga vayots. Magandang umaga na dyan sa Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao at sa mga kapwa ko din po O F Ws around the world. Hello, mega love shoutout. Magandang gabi po sa inyong lahat. Pag-uusapan po natin mga lalabs, mga vayots, itong si V P Sara ngayon ay uh, humahalakhak. At itong mga uh, kanyang kritiko at kanyang mga kalaban ngayon ay uh, umuusok ang mga balakubak. Bakit? Lalo na yung ngiwi, yung ganyan o na si Percy uh, Cendaña na nag-file ng kanyang uh, impeachment uh, laban kay V P Sara. Mas lalong na nangiwi na talaga ngayon ang kanyang bunganga. Dahil ito, timing no? <laughs> Na after nilang, uh, after ni Bongbong Marcos magdrama na kunwari ay pinapahinto ang uh, impeachment para makapaghugas siya ng kamay. Hey, kapag matuloy yan, out ako dyan. Sinabi ko na na hindi uh, ako papayag. Which is kung iisipin mo, no, eh, maganda sana pero maniwala ba ba tayo kay Bongbong Marcos? Budol yan eh. <laughs> Nabudol tayo. So ngayon mga lalabs, mga bayots, isa sa mga grounds ng impeachment na sinasampa ngayon nitong isang babaeng hayok sa burat na si Leila de Lima ay uh, itong sa C O A, pati yan dyan sa mga hearing-hearing ng uh, uh, Congress na good governance kuno. O, ito yun. Hinahanap nila kay V P Sara para ma-impeach. So ngayon, ang problema na lang eh yung one hundred twenty-five million na confidential intelligence funds na nababahala sila pero hindi sila nabahala sa one point four four billion a day sa walang flood control project. So ngayon, naglabas ang C O A ng kanilang uh, o itong report, no, itong independent auditor. No, ito siya, yung logo nila. So ayon dito sa Honorable Vice President, no, so ito yung mga Republic, Republic, et cetera. Ito yung opinion, mga lalabs, mga vayots. Ang sabi dito ay, we have audited The accompanying financial statements of the Office of the Vice President, O V P, which comprise the statement of financial position at as at December thirty-first, twenty twenty-three, and the statement of financial, uh, performance, statement of cash flows, statement of charges or changes in net assets equity, statement of comparison of budget and actual amounts for the year then ended, and notes to the financial statements, including a summary of significant accounting policies. So ito yung kanilang opinion daw. In our opinion, the accompanying financial statement presents fair, uh, present fairly in all material respect the financial position of O V P as at December thirty-first, twenty twenty-three, and its financial performance statement of cash flow, statement of changes in net. Uh, yan, inulit-ulit lang, no? Itong sa una at sa pangalawa. So dito sa basis for unmodified opinion. Ito yon sinasabi na uh, clean and cleared ang Office of the Vice President, no? At saka ang DepEd dahil sumunod sila sa uh, batas, no? So we conducted our audit in, co- in accordance with international standards of Supreme Audit Institutions or uh, I S A I S. Basta yun na yun. Our responsibilities under those standards are described in the Auditor Responsibilities for the Audit of the Financial Statements section of our report. We are independent of the agency in accordance with the revised Code of Conduct and Ethical Standards for Commission on Audit Officials and Employees Code of Ethics, together with the ethical requirements that are relevant to our audit of the financial statements, and we have fulfilled our other ethical responsibilities in accordance with these requirements. We believe that the audit evidence we have obtained is sufficient and appropriate to provide a basis for our unmodified uh, opinion. So ito yun siya ha, para baka sasabihin na naman ng mga loyalista nga, ah, budol yan. Oh, So sabi na naman ngayon ng mga loyalista nga, eh bayad ang C O A. We, si Bongbong Ma- si, si V P Sara, may pera pambayad dito sa C O A. Eh binawasan nga budget niya ni Grace Poe, hindi dinagdagan. Kung ano yung budget ni V P Sara para sa twenty twenty-five na seven hundred thirty-three million, yun din yung budget niya sa pagdating sa tawag dito, Senado. Hindi dinagdagan ni Grace Poe dahil si Grace Poe ay sumipsip sa bayag at tumbong ni Martin Romualdez dahil yung anak niya ngayon andoon sumipsip din sa bayag at tumbong ni Romualdez dahil tumatakbong party list. So dito sa statement ng C O A, mga lalabs, mga bayots, eh walang nilustay na pera si V P Inday Sara. Hindi kagaya ng uh, mga paratang ng mga bayarang uh, vloggers at uh, ni Marcos at ni Romualdez at ang mga bayarang media na lagi nilang pinapalabas na si V P Inday ay naglustay ng millions of pesos. Pero tahimik sila kay Bongbong Marcos na billions of pesos ang nilolustay. Tingnan mo kung gaano katanga at mga katarantado, mga estupido ang mga uh, sumusuporta sa bangag. Mana sa kanilang ano, presidenteng sinuportahan, tarantado din. So good job, V P Inday Sara. Kaya ngayon, itong sila Cendaña, itong sa tuwad dot com, si Romualdez, baka nagpuyos ngayon sa galit dahil hindi niya nabayaran ang C O A. Palpak ngayon ang kanilang impeachment pagdating dito sa C O A. Kaya nagdagdag sila ng dalawa. <laughs> Which is hindi na yung pwede dahil ayon sa batas ay uh, tawag dito, minsan lang sa isang taon ka mag-file. So, ngayon mga lalabs, mga bayots, yung impeachment ni V P Sara, kung matuloy, eh, uh, dyan sa Kongreso, may pag-asa ba dyan sa Kongreso matuloy? Yes. Dahil one-third ng uh, boto or mahigit sangdaan lang yata ang botong kailangan doon para ma- ma-file, maaprubahan yon. At alam niyo naman si Romualdez, marami siyang mga aso dyan na humihimod at saka sa kanyang tumbong at bayag, mga mga bayarang uh, kongresista lalo na mag-election next year, marami talagang uh, a-agree dyan. Pero doon sa Senado, Na hindi natin din alam, nasa, hindi pa naman yan ngayon din to ma- ma-impeach si V P Sara dahil uh, Pasko na, tapo, December, tapos mag-uumpisa na po ang kampanya. So, baka after sa next year pa yan, sa mid-year, after ng election. So, kung mananalo po mga lalabs, mga bayots, ang mga kandidato ng uh, i-endorso ni, Pangu- ni dating Pangulong Duterte, ay hindi po matutuloy ang impeachment kay V P Sara dahil po marami po doon ang uh, haharang yan. Pero kapag ipanalo or manalo ang uh, mga basurang kandidato ni Bangag, uh, tuluyan talagang ma-impeach si V P Sara. Kaya mga lalabs, mga bayots, huwag talaga ninyong iboto lahat ng mga basurang kandidato ni B B M dahil bakit? Kapag yan manalo, tapos tayo sa Pilipinas. Dahil kasabwat nila yan eh. Magiging Prime Minister na si Tambaloslos. Payag kayo? Uh, ambot sa inyo. Katapusan na natin at ang ating bansa malulubog sa utang, grabe yung korupsyon at magmamahal palalo ang bilihin. O saan tayo pupulutin yan? Sa kangkungan. Mag-isip kayo. Huwag niyo iboto, ulitin ko, mga kandidato ni Bongbong Marcos, ni Martin Romualdez, yan, mamimigay-bigay ng pera, kunin niyo yan. Tax ninyo yan. Pero huwag niyo iboto ang kandidato ni B B M. Mga basura sila. So, dito tayo sa mga kandidato na ini-endorso ng P D P Laban at uh, kung hindi man, yung mga ini-endorso na ni Pangulong Duterte, Pastor Quiboloy, andyan sila si Attorney Vic, Jimmy Bondoc, Marcoleta, marami pa. So, yun ang iboto natin kung ayaw natin ma-impeach si V P Sara. So, hanggang dito na lang po. Maraming salamat. So, ngayon, eh, sila Dilayla Dilibog at talagang nanggagalaiti ngayon sa galit. Baka eh, magtawag din Jonel para ma-refresh siya ng konti. At yung si Percy Cendaña niya, ngiwe. Ganyan na lang siya. Good job, V P Sara at ang C O A. Timing talaga, no? Palakpakan. Malinaw. Walang nilustay na pera ang O V P at ang DepEd nung si V P Sara ang nakaupo dyan, no? So, sa DepEd. So, yun. Good job. At dun sa mga taong naghahangad ma-impeach si Sara, magbigti na kayo. Mamatay kayo sa inggit at inis kay V P Sara. Hindi ninyo siya mapabagsak.